Pinagpalang araw po mga kabatang, bumili po ako ng pata din sa palengke at gagawin ko pong paksiw na pata ng baboy na may sabaw. Ayan po, tinugasan na po natin at nilagay sa kaldero upang iluto na. Ito po pakukuluan po natin dahil para maalis po natin yung pagkulo yung mga latak-latak o mga dugo na mamumuo na naluto. Yan, maalis po natin yan. Ating pong sasalain, sasalapin. At yan na nga po, mga flavor. Oh, yan. Ang flavor lang po nito ay suka, paminta, ayang bawang sibuyas, oh, Knorr cubes kung kayo meron. At kung kayo nagbibitsay, pwede rin para lalong sumarap. Oh, yan buong paminta, patis, asin, at para umasay, may suka po. O kaya kung gusto nyo po eh, yung sinigang mix. Oh, na may sampalok. Yan lamang po ang mga ingredients at tunay na napakasarap po niyan. Tagalog na Tagalog ang luto ay napakasarap po niyan. Wala nang iba pang mga halo-halo. Kung kayo naman po ay may onion leeks, spring onions, ay di ayos yan. Nilagyan ko po ng mga 2,000 na pieces na asin. Oh, yan, may bumalik pa, may hirit pa. Patis-patis lang, ay ayos na yan. Hindi na masyado pang lalagyan ng flavor o ano. Masarap po na rin. Lalo kayo kung may handaan, utang-utang na sa karne. Ay, karne ang gawin niya, o talagang husay. Napakasarap yan. Lalagyan po natin ng suka ni BatangKurat. Napakaasim po nitong sukang ito. Kung gusto niyo po ng sukang maasim, pumunta lang po kayo sa akin. At talagang husay na husay ang sarap at ang asim. Ayan po ang inyong abang lingkod. Kung hindi po kayo nakakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe my YouTube channel, BatangKurat. At yan po, luto na po yung ating pata na paksiw. Lagyan po natin ng sili para lalong bumango.
Yan, pinaglalagay ng tubig na mapapanaluto.
Wala lang po onion leeks at saka spring onions. Yan na po. At aking pong dadakmalay na. Ayan, o kalambot ah. Husay, kaunta. Mga mangan, mangan, mangan. Kaon na na, good appetite. Thank you, Lord. Wow, napipisa ng kamay. Ang lambot. God bless us all and count your blessings. Mabuhay! Nagsasabing mabuhay.